Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay tungkol ito sa sampung benepisyo ng cucumber o pipino. Yan po ang ating uh, pag-uusapan ngayon, ang mga benepisyo nito. Pero bago natin simulan, disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat po. So, ang mga benepisyong babanggitin ko tungkol sa pipino o cucumber ay batay sa mga pangkalahatang kaalaman sa nutrisyon at mga scientific na pag-aaral na napublish sa mga medical at nutritional na journal. Narito ang sampung mga benepisyo ng pipino. Number one, prostate health. Ang lignan sa pipino ay may mga benepisyo sa prostate health ayon sa Journal of Nutrition. So, ang ibig sabihin, mag-, naglalaman ito ng lignans. No? So, i-, kayo na po ang bahalang mag-ano yan kung ano yung lignans. So, yan po ay maganda daw para sa prostate health ayon sa mga eksperto. At ang pangalawa naman, hydration. Ang pipino ay may ninety-five percent na water content, kaya nakakatulong ito sa hydration ayon sa Journal of Food Science. So, yan po ang source niya ay hydration. At ang number three naman, ang antioxidants naman ito. Ang pipino ay may antioxidants tulad ng vitamin C at beta-carotene na nakakatulong sa pagpigil ng oxidative stress ayon sa Antioxidants Journal naman ito. So yan po ang pangatlong benepisyo ng cucumber o pipino. At ang number four naman, nagpapataas ng testosterone. Ang magnesium at zinc mula sa pipino ay konektado sa pagpapataas ng testosterone levels ayon sa Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism. Ang hirap naman banggitin itong mahahaba. So, yan po ang number four natin na ayon sa aking nasaliksik na nagpapataas ng testosterone. At ang number five naman, Help control, control naman ito sa blood sugar. So, ang ibig sabihin, kinukontrol niya ang uh, nakakatulong siya sa pagkontrol sa asukal sa, ka, sa katawan o sa dugo na tinatawag. Help control blood sugar. Ang pipino ay may mababang glycemic index at nakakatulong sa pagpababa ng blood sugar level ayon sa Diabetes Care Journal naman ito. Ayon doon sa uh, tawag dito, sa Diabetes Care Journal ito, no? Yan po ang source natin. At ang number six naman, support heart health naman ito. Tumutulong sa ano, tawag dito, sa health ng puso naman ito. Ang pipino ay may kakayahang magpababa ng blood pressure at kolesterol ayon sa American Journal of Hypertension. So, ibig sabihin, ayon sa American Journal of Hypertension, ang uh, pipino o cucumber ay nagsusupport sa health ng uh, heart ng tao. So, yan po ang number six. At ang number four naman, improve skin health naman ito. Ang pipino ay kilala sa pagpapaganda ng balat at may hydrating properties na tumutulong para mag-moisturize, para moisturizing ng balat ayon sa Journal of Dermatology. So, yan po ang source niya. Pero ito guys, totoo po yan. Ako na magpapatunay, yan po ang mga gamit ko. Yung made in pipino o cucumber. Pero galing siya sa Korea naman. Meron din dito sa Japan, kaso lang sobrang mahal. Kaya tingnan nyo naman guys, kahit hindi na tayo me- medyo kabataan, no? Ay talagang ano pa rin yung ano ko, yung balat ko sa mukha. Kasi yun po ang ginagamit ko, eh, nilalagay ko dyan sa mukha ko pag bago matulog, no? So, maganda po talaga ang pipino at saka cucumber na tinatawag. At ang number seven naman natin, nagpapababa ng timbang. Dahil sa mababang calorie content ng pipino ay nakakatulong ito sa pagpapababa ng timbang ayon sa Journal of Human Nutrition and Diabetics, no? Diabetes. So yan po ang source natin na nagpapababa raw ito ng timbang kapag regular tayong kumakain ng pipino. Yan. Siguro naman tayong mga Pilipino ay ma- mahilig talaga sa pipino. <laughs> Mga Pilipino mahilig sa pipino, lalo na kung may suka, merong anong tawag dito, merong bawang, lagyan mo ng asin, sili, ay solved na solved na talaga, no? Lalo na nilalagay sa mga kinilaw, sa mga kilawin, kung ano pa bang mga gamit ng pipino sa atin. Kaya siguro, kahit ang mga kutis natin na Pilipino ay brown, ano tayo, brown skin tayo, Pero nakikita talaga yung ano, yung maganda ang ano niya, ang maganda yung mga kutis natin ha. Hindi lang ibig sabihin na kasi hindi naman tayo white people, so brown ang ano natin, ang kulay natin. Kaya, pero pino ang balat, no, ang mga Pilipino. Kaya yan, dahil siguro isa na rin yan sa kakakain ng pipino. <laughs> Hindi ko lang alam. Pero talaga, talaga, totoo talaga yan. Ako nang magpapatunay na ang pipino, kahit yung mga cosmetics, no, sa mga cosmetics, no, uh, gawa ng pipino, kahit yung mga ano dyan, mga facial cream na made in cucumber, ay talagang uh, meron talaga siyang magandang epekto para sa sa katawan, sa balat, sa mukha, kung saan nyo man gustong gamitin sa inyong uh, katawan. Mag, ano ba yan? Yung lotion ba yan? O ano, maghanap kayo ng ano. So, yan po ang number, uh, number eight natin. At ang number nine naman natin, nagpo-promote ito ng healthy digestion naman. Ang pipino ay mataas sa fiber at tubig na nakakatulong sa pagpapabuti ng digestion. Ayon sa American Journal of Clinical Nutrition naman ito, no? So, ibig sabihin, yung ano, maganda yung, uh, ano ba to sa Tagalog, yung digestion, yung pagtunaw ba, o yung maganda yung ano, pag uh, kumain tayo, maganda yung digestion niya pagkatapos, no? So, yan po ang isang benepisyo ng uh, pipino. At ang number ten naman natin, ang anti-inflammatory naman ito. Ang pipino ay may anti-inflammatory properties na nakakatulong sa pagbawas sa pamamaga ayon sa food chemistry naman ito. So, ang ibig sabihin, kung meron tayong mga uh, pamamaga, so nababawasan po niya. Yan po ang uh, isa sa mga benepisyo ng pipino. At doon naman para sa mga kalalakihan, yung number four naman ito, ay yun na yun, yung nagpapataas ng testosterone dahil sa laman nitong magnesium at zinc mula sa pipino ay konektado sa pagpapataas ng testosterone levels ayon sa Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism. Nako, ang hirap talaga ng ano, ng medical na ano. So, yan po ang uh, mga benepisyo ng pipino, guys. Pero paalala lang, kung mayroon kang medical na kondisyon, kumonsulta muna sa isang lisensyadong doktor bago simulan ang pagkain ng pipino. So, ibig sabihin guys, kapag meron kayong mga kondisyon o umiinom kayo ng mga gamot, mas minabuti na kumonsulta muna sa inyong doktor kung pwede nyo bang, pwede ba kayong kumain ng regular ng pipino. So, yan lang po ang aking masasabi. So, maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod, si Ate Estela niyo. Bye-bye!